Ito yung mga gagamitin ko sa early bird mga classmate, oh. Oh. Papaligo kami din purga. So kahit walang damo yan mga classmate, kahit nandito lang yan, oh. Tingnan nyo. Kung makikita nyo sila, mapupula. Yan, oh. Hindi pa to napaliguan, oh. Mapupula sila mga classmate. Ito, oh. Paliguan na to eh. Kasi ang diskarte niyan, akin na yung astig dong. Wala na. Pamurga. Dilaws lang talaga mga classmate, tsaka pamurga. Then Vitamax. Oh, astig ang gamit namin. Then Zero Mite. Then mamayang gabi, mak, inject tayong Vitamax. Inject namin ng point three. point three lang mga classmate kasi weekly naman eh. Kasi mga pullets lang to eh. Sa ang sekreto dyan, purga ligo. Oh. Ito dito ang ano namin, nagdagdag kami. Ito every fifteen days na ako nagpapaligo. Ganon din yung purga. Sinasalubong ko na. Parang nahulog sa every quarter of the month or two weeks of the month, pupurga na kami. Kasi dahil nga dito sa terrain nila na ganito. Wala kasing damo yan, oh. May damo dyan sa kabila pero may range net yan. Dito walang damo kasi ubos na nila. So kailangan nila ng supplements. Progen C dito mga classmate, araw-araw. Hindi pa ako nagbigay ng breeder E D A. Kasi yung iba dito nangingitlog na rin eh. Pag nagbigay pa ako ng breeder E D A, baka yung peak season nila ma-advance. Mga August na ako magbigay ng ano dito, breeder E D A na panginom. Progen C lang muna sila ngayon. Kasi for priming na to sila eh. Then pupunta yung Excellence dito, mag-administer ng ano, ah, four in one vaccine, vaccine. Para maganda yung magiging anak nila mga classmate. So far naman, wala namang ano dito, sipon. Kasi wala namang inaantok-antok din. Ang purpose din dito kung bakit nagpapaligo, para ma-check sila isa-isa, no? Bago i-administer yung bakuna nila. Yun po yung ginagawa dito sa RAGBE Farm, guided by Excellence. No? Kaya maraming salamat Excellence.
Sa walang sawang suporta, lalo-lalo na sa Excellence dito sa Norte, kay Doc Mark, kay Sir G V, Doc Clyde. Yan, yan yung mga team ko dito kasi nasa Norte ako mga classmate. Oh. Hindi tayo binibitawan ng mga yan. Simula nung wala pa tong mga, wala pa to, wala pang RAGBE Farm na nakilala nyo sa social media, si Excellence nandyan na. So sana mga classmate nakatulong sa inyo. Oh. Pero useless to lahat ng sinasabi ko mga classmate kung hindi nyo gagawin. So ulitin ko ulit, Progency araw-araw sa mga pullets. Then paligo twice a month. Then yung purga, tansyahin nyo na lang mga classmate kasi makikita nyo rin yan sa balahibo eh. Tas pagkain at katawan. Oh. Kasi dito sa akin, minsan every fifteen days, pero kadalasan every three weeks talaga nagbibigay na kami. Every three weeks. Walang paltos yan. So yun lang mga classmate, more wins, God bless and mabuhay lahat ng sabongero.